Oh, kapoy kayong akon nga kuno. Partner tulugon kayo. <laughs> Aga na mi kaabot diri sa ano nga Tropa Pips sa Bulacan. Diri kami sa Bulacan karon. Parking ara man mga upod oh. Nagayo na sila kay guba ilang nga kuan birad kag turkey rod busing. Hmm. Amo nang bag-o namon nga member sa team namon mga Tropa Pips oh. Ang bagong member. Bag-o na nga member sa aton nga team diri. Na six U Z one Isuzu. Jadi wala pa na ubos la diskarga saging. Amon may ara pa. Ha, may luto pa. Hmm. Amon obra mo diri kung pag-abot diri sa ano maduyan-duyan lang. Hmm. Tong tanawan naton tong bag-o nga membro namon oh. Ah. Ari sila kuan. Ga ayos ang ila truck. Ano Bart? Ah, kuan mo picture LeBron James ba? Hmm? Natik. LeBron James. Kuan picture ba? Are. Guba pa inayo pa ni, may ara na ni sila pangarga. Namo ning ang driver din nga gahi kuan kayo, gahi kayo niyo. Oh, si ano. Pero <laughs> ano underage pa ni galing yung tani. Underage pa ni ba, dose pa lang ni. <laughs> Sige, oh, <laughs> ayos sila sa ano. Birad ka gano. Turkey rod busing. Oh. Na. Ari amon unit. Oh. Ari si LeBron James, Stephen Curry. Tapos aring isa madugang isa team sa G S W. Tanawan naton ang ano ang ang bagong member sa team oh. Sus six U C one. Kasama sang bago natin nga member mga Tropa Pips. Ah. Pag-abot sa garage ni butangan water break, ah, biyahe na. Hmm. Nan.
Diablo pa. Airbag, gi airbag ni siya dati, gi ano lang. Gi mulyi na kay para sa kargahan na gid ni siya. Gimulyi na. So, airbag ni siya dati. Gipamulyi na bago iuli ni Busing sa ano, sa Mindanao. <coughs> Okay. Amo na ning bag-o ta nga member sa team. Team sa G S W. So sa amon dito, Stephen Curry nanilong sa Ipil-ipil kay init. Oh. Nilong Stephen Curry sa Ipil-ipil ba mga tropa pips, so init man gud. Ah. Oh. Okay, amo lang ni mga tropa pips. Swerte kayong makadalas ni tropa pips oh. Ah. Sinaw-sinaw pa kayo. Oh, amo tong driver now. Nan. Ang driver. Ah. Uning driver sa atong bag-ong uh, membro sa team E V T Warriors. Papap Dol. <laughs> La papap papap papap. Okay. <coughs> Okay, amo na mga tropa pips. Mga uh, sunod adlaw makita nyo na ni sa kalsada, latos-latos na ni siya. Uh, abangan ang E V T Warriors. Papap Dol. Okay mga tropa pips.